Good morning, guys. Nasa kalsada ako, guys. Lunes ngayon, guys, kaya natatraffic, ayan oh. Ganito dito, guys, pag Lunes. Umambon-ambon, guys. Ayan oh, ang ganda ng mangga oh. Ito ang P. Del Rosario, guys, extension, Sambak Uno. Ang papunta lang ng sentro ang natatraffic, guys. Ang papuntang Sambak, walang ganong traffic, maluwag. Ang papuntang sentro lang, guys. Okay guys, thank you for viewing.